Uh, ito na naman po tayo. Welcome po sa ating uh, panibagong vlog ngayong araw. Uh, ngayon po ay Saturday ng umaga dito sa amin, alas nuwebe. So yun, ang vlog po natin ngayon is sino ang naghiwalay? Ito po eh hindi ko po alam kung totoo o chismis lang. So may naghiwalay daw. Sino? Si Kuting at si Ahas. So magkahiwalay daw silang natutulog sa Malacanang.
What?
Ay, nabanggit ko tuloy ang Malacanang. So kilala niyo na pala sila.
Oh my God!
So yun, <laughs> hindi po sure kung talagang hiwalay na po sila. Pero mas mara marami daw po ang nakakapag, uh, nakakapansin at nakakita. Siyempre mga P S G dyan ay hiwalay po silang natutulog. Siguro dahil sa mga pangyayaring hindi katanggap-tanggap sa ating mga kababayan, di ba? Ang mga pinagkagagawa ni Aha, ni Ahas. Sino ba si Ahas? Ayun, yung babaita dyan na ano, awan ko kung totoo yun <laughs> guys. Ayun, ito po ay ano lamang, content siguro. Kung kayo maniniwala, okay. Kung hindi naman, okay po. Uh, so yun, isa lang pong uh, balita yun na uh, pwede nating paniwalaan at pwede rin po nating hindi paniwalaan. So yun, hiwalay daw po silang natutulog. Siguro dahil sa mga issue ni Ahas. So yun, hindi ko po <laughs> alam kung bakit ganun ang codename nila, Ahas at saka Kuting. Ayun, kayo na po bahala. Ayun, nakikigaya lang po tayo. So yun, magandang umaga po at tayo po ay laging mag-iingat sa mga oras na ito at sa susunod pang araw. Yun, God bless to all and bye-bye.